Referee, Charles Dones Guisero. Defense, ha? Tingin, tingin. Tingin, tingin. Nice run, number one! Banglang na! Huwag kang magpapauna lagi, ha? Jab! Jab! Wakaman papau na. Ya junto ko. Jab jab, sige. Ya nice. Oh, yan. Sige. Sige. Gutu din na. Sige. Yan. Abil kat, abil kat. Yan. Labas ka, labas. Suntok ka, suntok. Sige. Huwag ka mo na iyakap. Gagawa ka ng ano. Yon, yon, lagi mo siya unahan. Harap, harap. Di, okay, lagi mo unahan. Di, okay, lagi mo unahan. Sige. Huwag ka magpauna. Ikaw muna suntok. Ayan, o. Ayan, o. Unahan mo na. Lamang ka dyan kasi matangkad. Yun. Nice. <laughs> yes.